You are not as tough as.
Mega love shout out po mga ka-Wils Lovers ni WiLs T V Mix Vlog. Narito po yung aming uh, karagdagang vlog po namin sa Batangas po ay dito po kami na uh, na-stop. Ayan po, napakain po kami dito dahil po may ikakasal po dito. Aswerte po namin dahil dito po kami nag-stop uh, over dito sa uh, sa Lian. Dito pa bago po mag, uh, uh, mag, mag-beach po ng Lian, Batangas. Ito pa Lian, Batangas na to, pero yung pupunta namin tayo kay Lumanyag Beach Resort po. Kaya lang po uh, may may mga uh, ginintuang puso po talaga na uh, medyo nagpa nagpakain po talaga sila kasi itong araw na to uh, kasal po ng uh, may bahay dito po. Kaya maraming salamat po sa kanila. Yan po si ate. Yan po yung uh, talagang uh, nag-accommodate sa amin dahil nga po uh, natuwa din po siya kasi nga uh, taga Maynila po kami. Tapos ito, basta ang dami nila pagkain po talaga. Kaya shout out doon sa may-ari po ng bahay sa ikakasal dahil nga ho, uh, kumbaga naibsan po yung gutom namin kasi biruin nyo naman po ang layo ng biyahe namin. Uh, balak po namin sana kumain po ng mami, pero umaga po kasi hindi pa, wala pa yata ganun ka ano, nagtitinda ng mami. Kaya diretso-diretso po yung ano namin. Uh, hinahabol po kasi namin yung ano talaga, yung oras namin doon dapat doon sa sa beach kasi nakabook kami ng uh, bago magtanghali. Kaya kailangan bago magtanghali doon na kami, pero na-late po kami ng dating dahil nga po dito may stopover po dito. Kumain muna kami kasi ang sarap po talaga. Thank you po uh, kay tatay po, uh, yung gumagawa po din ng uh, ng uh, ng atsara. Napakasarap po talaga na atsara po ni nanay. Uh, sinabihan po ako na magbalot daw ako. Sabi ko wag na po nay kasi tama na yung kumain po kami, wag na po magbalot kasi beach naman po pupunta namin at saka may mga pagkain naman po kaming dala. Kaya uh, kumbaga uh, although mag, pagdating sana namin magsasaing na, sana kami, magluluto para sa tanghalian, pero nalibre po kami dito dahil po sa uh, may kinasal. Ayan po, uh, libre po yung pagkain nila. Napakasarap po talaga. Uh, kumbaga yung yung mga lutong uh, Batangas po talaga, wala akong masasabi po kasi napakasarap po talaga. Uh, ayun, shout out sa mga kasamahan ko na nakailang balik po na kumain, nakailang sandok po dyan kasi ang sarap-sarap po talaga ang pagkain po ng inahanda po nila. Kahit sa simpleng ganitong okasyon nila, pero talagang uh, uh, kumbaga yung pagmamahalan ng mga tao doon ay nagka, nagkakabuklod-buklod po talaga sa side ng babae at sa side ng lalaki. Kaya sa likuran po nito, ando po yung videokehan po. Kaya dito sa harapan, yung mga bisita po na kumbaga yung mga incoming visitors po na dito muna nila pakainin. So pagpasok naman sa loob, may kainan naman doon. And big love shout out sa ating uh, sa hindi namin inasahan na magkakaroon kami dito ng kainan dahil nga po papunta kami ng uh, Lian Beach. Ito napadaan po kami sa sa isang napakasarap po na tanghalian po namin ay nakarating po kami dito sa may mayroon pa talaga ito kinakasal pala, kaya may pakain po dito. Kaya shout out po kay ate. Salamat po sa lahat po ng mga pamilya po ng ikakasal kaya nakakain po kami ng tanghalian po dito sa Calumpit, Lian, Batangas po ito. Kaya nakadaan po kami dito. Salamat. Ayan. And more blessings to come po sa mga ikakasal. Ayan, salamat po dahil nalibre yung aming ano, uh, tanghalian kasi naabutan kami dyan sa may gasoline station. Ayan. Sabi kasi na isang ano, um, uh, na mayroon daw dito ano, pananghalian, kaya dito. Manang, salamat po pa. Ikaw na lang ako sabi, thank you so much po. Ayan. Ang anong pamilya po? Anong pamilya shout out sa San Victorias at saka sa ayan, ayan. Salamat po. Ito po yung ano, ito po yung ano namin dito. Ayan, ayan. May pakain si ano kasi may may kakasal po dito sa aming pinuntahan sa Batangas. Ayan. Ayan. Nalibre ilan po kami dito, mga pito. Ayan, naka, nakakain kami ng tanghalian. Kasi papunta kami sa beach ng Lian ito. Napakasarap po ng hinanda nilang pagkain. Ayan. Nakakain kami kasi bagong ikakasal pala dito. Kaya ayan. Salamat. God bless. More blessings.
Dali na lang tayo doon.
Maraming salamat po and please watch my uh, YouTube channel po. Thank you so much po and subscribe.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.